Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Na ito na, dinadala na ang mga ipapasalang na itlog. Biyernes pa lang po ay may mga dinala na dito. Masalang po ako ay sa linggo ng gabi. Ayan, meron tayo ditong dosing itlog ng Texas. Ah, onse. Onse pala. Yan, ito daw po ay galing kay Kuya Frankie. At ito mga katropa, ito naman po ay itlog din ng Texas. At galing naman kay paring Junjun. Ito naman po ay dose. Ayan. Doon po sa mga magpapasalang ay dalahin na lang po dito sa bahay at nang maisalang ko na sa linggo. Yan lang mga katropa. Iintayin ko ang mga itlog ninyo.